Yun guys, good morning, good morning. Magluluto tayo ng samot-samot, kalabasa at saka kulitis. Lutong, lulutuin ko ng binagoongan, parang bulanglang, tsaka may halong okra. Ayan, tapos may dalawang talbos. Ayan guys, luto tayo. Linisan natin. Malinis na rin pala. Linis-linis lang tayo. Kulitis. Ito guys, yung kulitis. Masarap itong umagahan. Sabawan natin ng pagka nandito ka nga naman guys sa probinsya, eh, marami kang mailuluto. Himay natin. Ito din. Yan guys, sariwan-sariwa guys yung ano, yung kulitis. At hugasan din natin ito mabuti para malinis. Ayan guys, green na green.
Magpapakulo nga pala tayo ng tubig. At ilalagay na natin tong sangkap. Sabay-sabay na siya, guys. Ayan. Lagay na natin yung bagoong. Ayan. Magpapakulo nga pala tayo ng tubig. At ilalagay na natin tong sangkap. Sabay-sabay na siya, guys. Ayan. Lagay na natin yung bagoong. Ayan. Siyempre guys, kumukulo na at ilalagay na natin tong kulitis. Ayan. Unti-unti natin baka magkalaglag. Ayan guys. Ayan, pinakulo na natin. So, lalagyan na natin. Ayan. Malinis naman na yan. Hugasan na natin ng mabuti. Ayan guys. Hintayin lang din natin na maluto. Ayan guys, at syempre kumukulo na at ilalagay naman natin tong, ayan. Sama-sama na yan siya, guys. Wala nga tayong panahog kaya lalagyan na lang natin ng Magic Sarap. Hindi tayo nag-i-endorse dyan, guys. Ayan. Para may lasa naman. Yan guys, ang ulam ko for today's morning. Siyempre, titikman natin kung anong lasa. Sarap. Ayan guys, kung nagustuhan niyo guys ang aking pagluluto, thank you for watching. Bye!